Hapon po sa lahat ng mga nanonood ngayong araw na ito. Ah, bago po kami mag-umpisa, di nais muna naming basahin yung ah, opisyal na pahayag o statement ng Sambayanan, Sentrong Alyansa ng Mamamayan para sa Bayan ng aming organisasyon, hinggil doon sa pagkakaaresto kay Amanda Echanis. Yan. C P P Makabayan conspiracy is clear on the arrest of Echanis. The arrest of Amanda Echanis has clear proved the link between Communist Party of the Philippines and its legal front organizations. She has been claimed by various organizations under the Bagong Alyansang Makabayan, Bayan, and the Makabayan Coalition ng Mamamayan as a provincial organizer of Amihan, National Federation of Peasant Women in Cagayan Valley, and has, has been attending to victims of Typhoon Ulysses. This is yet another attempt of the C P P, N P A, N D F to systemat-, systematically spread lies and deceive the people on the true identity of Amanda Echanis. Her name has been mentioned by Ivelyn Corpin during the second Senate hearing on November twenty-four. Ayan. To quote po, yung pangalawang picture sa ilalim, ako po yung may bilog at nasa gitna. Kasama ko po yung iba pa pong kabataan na pumasok sa, ng, sa C P P N P A at mga full-time po. Yung, yung nasa bandang kaliwa po na nakangiting babae na maikli ang buhok, na parang kulay violet na naliliwanagan, siya po si Amanda Lacaba Echanis, anak po ni Randall Echanis na nag-full-time na N P A po sa Cagayan. Corpin said during the second Senate hearing. According to Corpin, she met Amanda Echanis ka alias, alias Kawaya and Kahulian when the latter attended the C P P anniversary inside the camp of, of N P A's Danilo Ben Command, West Cagayan, at Sitio Tacuelan, Barangay Abaryungan, Oneg, Town of Santo Niño, Cagayan Province on December two thousand fourteen. They met again on August two thousand fifteen during the C P P's Intermediate Party Course held at Sinundungan Valley, Rizal Town of Cagayan. This time, Echanis became a full-time N P A. Cor- Corpin further revealed that on March two thousand sixteen, while being an active member of N P A Danilo Ben Command, West Cagayan, Echanis was part of the special team created by the Komiteng Rehiyon ng Cagayan Valley to organize Youth Unite, a legal youth organization which, uh, was later converted into Kabataan Party List. On October two thousand eighteen, Corpin became the Secretary of General of Guerrilla Front East Cagayan, while Echanis was the finance officer of Guerrilla Front West Cagayan. On December two thousand eighteen, Echanis got married with Raymond Guzman alias Carey, the commanding officer of the N P A Danilo Ben Command West Cagayan. It is a big lie to say that Amanda Echanis is just a peasant organizer of Amihan Cagayan, Corpin stressed after watching the conference during conducted by Anak Pawis Party List and Kilusang Magbubukid ng Pil- Pilipinas on Friday, December three. Ako po ay mula, to quote, ako po ay mula sa Anak Pawis, Anak Pawis, kagaya ng tatay ko. So ako po si Amanda Echanis, hindi po makatarungan yung ginagawa ng gobyernong ito sa mga kagaya namin mga aktibista, Echanis said in a media interview. Other organizations under the Makabayan Bloc have also released their respective states, statements claiming that this year yet this yet another attack against activists. Ray Christian Sabado, alias Canads, another former rebel, was also arrested on October second, two thousand nineteen in Las Navas, Northern Samar. It can be remembered that Kabataan Party List also released a statement claiming that Sabado was just a researcher of Northern Samar Small Farmers Association. However, the statements of Kabataan Party List were debunked by Sabado himself after admitting that he was indeed an N P A. The same in- incident also happened when two N P A members, Jelly Horain Ngoho alias Kamayo and Nasria Bansil alias Kaash, were captured after an armed skirmish between twenty-seven I B and Guerrilla Front fifty-five at Paquibato, Davao City on November sixteenth, twenty twenty. The, the Save Our Schools Network immediately released a statement claiming that the two captured rebels are also volunteer teachers of Mindanao Interfaith Services Foundation Incorporated of M I S F I. However, these statements were also debunked by Ngoho himself. The Sentrong Alyansa ng Mamamayan para sa Bayan, Sambayanan, as an organization primarily composed of the former cadres and members of the C P P, N P A, N D F, and its underground mass organization, has revealed the duplicity character of the communist movement, utilizing the reg- legal front organizations to conceal the true identity of their cadres and members who are apprehended by state authorities. This fact is a clear manifestation that there is indeed conspiracy between C P P and the Makabayan Bloc. We debunk their claims that they are big being red tagged. We only tell the truth. This system of alibis made by the Makabayan Bloc has already been unmasked. The only spread lies and this, they only spread lies and deception to the Filipino people. They deny being a C P P front organization, but they are keeping C P P N P A cadres and members and claim as their own. Yan. Off.
Yun po yung opisyal na uh, pahayag ng sambayanan hinggil dun sa pagkakaaresto ni Echanis at, at sa iba pang mga naaresto po sa mga nagdaang panahon.
Flag.
Ibig sabihin lang po, uh, ang gusto, ang tindig po namin dyan sa usapin ng pagkakaarestong ito sa mga C P P N P A cadres ay pawang uh, conspiracy po talaga. Sa loob po talaga ng N P A at ng C P P, may taktika po na ginagamit para sa pag, pag tuwing lumalabas ang mga C P P N P A cadres ay meron silang tabing kung sakaling sila ay mahuli. Marami na pong uh, karanasan ang ganyang pangyayari at marami na pong mga uh, sinasabi ng iba't ibang mga legal front organizations nitong C P P na sila ay pawang volunteers, researchers, mga peasant organizers na sa totoo naman po ay mga C P P cadres at mga N P A.
Po na ginagamit lumalabas ang mga C P P ay meron silang
Uh, gaya nga po nung nabanggit kanina, ako po, ipresent ko si Amanda Echanis noong second Senate hearing as na uh, ipinakita ko po yung larawang kanina na siya po talaga ay nakasama ko sa unit at naging kabady ko po yan ng matagal na panahon habang siya ay nag-uumpisa pa lang o bagong full-time pa lang bilang isang N P A.
marami na po ang ganyang legal front organization na
Kaya nakita ko po kung paano siya mag-umpisa na matuto sa gawain ng pagkilos sa loob ng N P A hanggang sa naging finance officer at kadre nga siya sa antas ng larangan sa West Cagayan Valley.
ako po, second set ko yung larawang na siya po talaga
Ay kaya po, yung sinasabi nila na siya ay simpleng organisador, siya ay simpleng um, tumutulong sa panahon ng bagyo.
ko po yan habang siya ay
Yun nga pong uh, uh, statement na yun ay ka, ay parang may katanungan pa eh.
full-time pa lang bilang isang
Paano ang isang kapapanganak ay tumutulong sa panahon ng bagyo na nagpapa-breastfeed siya, ano yun, dala-dala niya yung anak niya doon.
ay ng hanggang sa naging ng larangan sa
Kaya nagagamit pa po na propaganda imbis na mailantad kung ano po talaga yung tunay ng nangyayari. At uh, sa karanasan ko po, yung tatay po ng bata at yung asawa ni Amanda Echanis ay yung C O po o Commanding Officer ng N P A sa West Cagayan, which is yung binanggit nga po kanina at yung binanggit ko rin po si Raymond Guzman na taga Barangay Bunugan, katabi ng Barangay Karupian sa bay, uh, bayan ng Baggao sa Cagayan.
organisador, tulong sa pa po na talaga yun ng
Kaya uh, bakit doon nilagay si Amanda Echanis sa Barangay Karupian?
sa karanasan
Nasa plano po talaga yan ng partido na doon siya ilalagay dahil relatively nandoon ang kamag-anak, mga kamag-anak ng kanyang asawa. At yun po yung tinatawag naming baseng gerilya po namin sa bahagi ng Baggao, kung saan uh, hindi na po ako magtataka kung bakit may mga armas sa mga ba- sa barangay na yon, kasi kahit nung N P A pa po ako, regular po talaga na naglalagay kami at nag-iimbak kami ng mga armas at mga kagamitan ng uh, pasabog dahil sa kakulangan na rin namin sa mga magbubuhat. Kaya iniiwan po namin yan sa mga milisyang bayan namin at iniiwan namin sa mga barangay kung nasaan yung baseng gerilya namin. Uh, yung ginagawa po ng ah, C P P, N P A, N D F sa kasalukuyan na pagtata-, pagtatago o pagtatanggi na ang mga naaaresto ngayon sa legal na organisasyong masa, legal fronts nila, ay hindi mga N P A, at yung sinasabi nila na pawang nire-red tag lang daw namin sila, at yun nga sa isang statement ng Kabataan Party List na sinisi pa po ako na nired tag ko daw po si Amanda Echanis kaya siya nakulo, nahuli at nakulong, ay pawang mga, ah, storylines po talaga na ginagamit namin noon, nasa kilusan po kami para pagtakpan yung katauhan ng mga C P P, N P A, N D F kadre na ito na naglalagi sa mga lungsod, at makikita po natin doon kung paano po nakikipagsabwatan o paano po talaga minamanduhan ng C P P itong mga legal front organizations na to. Kaya doon sa mga nagsasabi na itong, ah, pagkakadakip ni Amanda Echanis ay bahagi ng epekto ng red tagging sa kanila, maling-mali po iyon. At yung mga iba pang mga nadakip o kinulong dahil, ah, tinaniman daw ng mga bala at baril, ay aralin po muna nating maigi kung ano po talaga yung nangyayari, kung ang mga organisasyon po ba talagang ito ay mga legal lang na organisasyon o mga pinagtataguan din ng C P P, N P A, N D F, at ang C P P, N P A, N D F lang din naman po ang nagbuo.